Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman. So ang paksa na ating tuturo sa araw na ito mga kaibigan ay tungkol sa strategic location kung saan mo dapat ilagay ang iyong negosyo. Alam mo kaibigan, uh, isa siguro sa mahalagang bagay na dapat mong magawin kung ikaw ay nagnenegosyo ay ilagay mo sa tamang lokasyon ang iyong negosyo kung saan kikita ka. Kaya nga may mga ibang negosyante ano, bago sila magtayo ng negosyo sa lugar na yon, magsasurvey muna sila. Mag-total count pa sila, may, may T C silang tinatawag, para bang yung T C na yon or total count, binibilang pa nila yung tao na pumapasok sa lugar na yon. Ano? Tapos meron pa silang procedure na isa-survey nila kung ano yung preference na product ng mga tao sa lugar na yon. So napakahalaga mga kaibigan ng strategic location kung saan dapat mong ilagay ang iyong negosyo. Unang bagay na gusto kong uh, sabihin or ipaalam sa inyo para magkaroon kayo ng tamang location kung saan ninyo itatayo ang inyong negosyo, it should be near the source of raw materials. Mahalaga kaibigan na ang iyong business uh, na itatayo sa lugar kung saan man ay malapit dun sa source of raw materials. Kasi alam mo, kapag nagbiyahe, kapag nagbiyahe ng mas malayo yung mga product na gagamitin mo, maidi-deliver sa'yo ng mas matagal o maidi-deliver sa'yo sa mas malayong lugar, syempre mas tataas ang cost ng product dahil nga syempre yung delivery niya ay mas matagal. So kung ikaw ay uh, nagninegosyo ka, kailangan malapit yon sa source of raw materials na pagkukunan mo ng iyong product. Katulad halimbawa ng mga sugarcane plantation, tulad din ng mga food processors. Dapat malapit sa fruit and vegetable farms para yung i-deliver nila lang sa inyo, eh syempre, kung malapit lang, uh, mas maliit ang ano nila sa inyo, price nila sa inyo, di ba? Ikalawang bagay kaibigan na dapat mong malaman na strategic location kung saan pwede mong itayo ang iyong idea na business. It should be where the market is. Dapat kung magtatayo ka ng isang negosyo kaibigan, dapat kung ano yung target mong market, kung kanino mo ibebenta yung product mo, dapat malapit ka doon. Kaya kung mapapansin nyo mga kaibigan, yung mga, yung mga nagtatayo ng Uh, pharmacy, usually malapit sa mga hospital, di ba? O di kaya yung mga health centers. Nagtatayo sila ng pharmacy doon. Bakit? Siyempre, ang preference nila or ang target market nila, yung mga galing sa ospital, di ba? Katulad din sa harap ng school. Nagtatayo sila ng mga uh, kantin, di ba? Uh, dahil ang target nila, yung mga lalabas na estudyante, ha? Doon sila kukuha, ha? Doon sila kakain sa kanilang kantin, ano? So, napakahalaga na maging strategic location, ha, ang lugar mo kung saan nandun yung market mo, ha? Kung sino yung target mong market. Ikatlo, kaibigan, ay it should be accessible to your employees and to your customers. Yung madali lang silang ano, mapuntahan. Unang-una yung mga customers mo. Halimbawa, madaling puntahan yung uh, business mo. Madaling puntahan yung grocery store mo. Di ba? Eh kaysa naman pumunta sila sa pagkalayo-layo. Eh kahit na ang mura ng paninda mo, kung napakalayo naman ng iyong business establishment, ah, siguro hindi na nila pupuntahan. Mas gugustuhin pa nilang gumastos ng mas ng konti para lang uh, uh, mapalapit sila. So, ang importante, kung pag-uusapan natin ay strategic location, it should be accessible not only to your employees but most of all sa iyong mga customers. Susunod na bagay na dapat nyo malaman, kaibigan, it must be placed with a reliable and adequate supply of power, water, and internet service. Ito, mahalaga ito. Dapat sa lugar na yon, ah, reliable yung source ng power, especially uh, kung halimbawa is, ano ka, grocery store ka. Dapat hindi palaging nagbo-brown out sa lugar kung saan mo itatayo yung uh, negosyo mo. Kahit anong negosyo siguro, napakahalaga ng power. Kahit uh, hair salon ka lang dyan, barbershop, ha? Kahit mall, kahit restaurant, lahat yan kailangan adequate ang power supply, reliable ang power supply. Kahit tubig, dapat reliable yung water supply. Kahit yung internet, dapat malakas. Siyempre yung mga customer mo, ha? Kung itinayo mo yung establishment mo sa isang lugar na mahina ang internet, ay hindi na nila pupuntahan yun. Di ba? Bakit? Nakakapag-internet sila sa loob, halimbawa restaurant. Mag- mag-internet pa sila dun sa loob ng restaurant gamit yung cellphone mo. Di ba? Pero kung walang signal ng internet doon, mahina ang internet sa lugar na pagtatayuan mo ng negosyo mo, hindi maganda yon. Susunod kaibigan, it should be a safe and peaceful environment. Dapat lang kaibigan, di ba? Kung magtatayo ka ng isang negosyo mo, doon sa lugar na tahimik. Ibig sabihin walang kaguluhan. Hindi magulo. Dahil nga, bakit, bakit namang pupunta yung mga customer mo kung itinayo mo lang ang iyong, uh, let's say, ang iyong establishment sa isang lugar na madalas may holdapan, may riot, di ba? It should be in a safe environment. Susunod, it should be in a decent and pleasant place. Di ba? Kailangan, kag, kapag magnenegosyo ka o magtatayo ka ng negosyo, ilalagay mo yan sa isang lugar na gustong-gustong puntahan ng mga tao. Yung pleasant ang place. Halimbawa, yung mga resort. Hindi ba yung mga resort, usually nagtatayo sila ng mga resort nila sa mga uh, along, along the beach, di ba? Yung malapit sa sa beach dahil nga, uh, syempre maganda ang lugar na yon. Ah? So, kung magtatayo ka ng negosyo na nasa anumang negosyo yan, it must be in a decent and pleasant place na pupuntahan ng mga tao. Hindi sa lugar na uh, wala namang makita yung mga taong espesyal, di ba? Susunod at pinakahuli mga kaibigan, para magkaroon ka ng magandang strategic location para sa iyong negosyo, it should be where the moderate numbers of your competitors are operating. Mahalaga din kaibigan na ang negosyong pagtatayuan mo ay kaunti lang yung competitors mo. Dahil nga kapag ka, uh, marami kang competitor sa lugar na yon, malamang mahirapan kang uh, makakuha ng customer. Malamang matagal pa bago mapalakas yung negosyo mo or makilala ka, di ba? Pero mga kaibigan, mahalaga din na sa isang lugar, may kagandahan din na may mga negosyo na katulad ng negosyo mo. Dahil nagpapatunay yon na malakas yung negosyong ganun sa lugar kung saan mo itatayo yung negosyo mo. Di ba? Kasi kung Halimbawa, ikaw lang nag-iisang uh, nagtayo ng negosyo doon, malamang mahina, malamang nababankrupt yung mga negosyo na nagtayo doon nung una. So, ito lang mga kaibigan, ang mga itinuro ko sa inyo tungkol sa paghanap ng strategic location para sa inyong negosyo. Sana ay nakatulong ito sa inyo mga kaibigan, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.